Bakit kaya ako'y parang obsessed na ang pag-uusapan dito sa channel na ito, mostly mga misis? Ano mang meron sa mga misis? Marami, mga kapatid, marami. Dahil sa aking karanasan, unang-una kong karanasan ang aking inay. Si nanay hindi nakapagtapos ng high school, o kung nakapagtapos man siya, hanggang dun lang. At ang kanyang karanasan sa kanyang asawa, napakalungkot talaga. Nasa edad niyang trenta, pumanaw na siya. Dahil sa physical, emotional, at mental abuse, verbal abuse ng aking itay. Mula nung ako'y nagkamulat, nakita ko si inay kung gaano ka bigat, gaano kasakit ang kanyang dinadala. Dahil si tatay, magmula sa bisyo hanggang sa yung iba yung kaisipan. Matindi. Ang aking lola, mother side, ganun din. Siya ay nagka-nervous breakdown hindi dahil sa kanyang asawa, dahil sa kanyang mga anak, mga lalaking mga anak. Ang nanay nitong asawa ko ngayon, pangalawa kong asawa, ganun din. Relationship din. Yung kanyang asawa, hindi ko na i-describe. Basta ganun. Ang kaibigan ng aking nanay, ganun din. Ang aking mga kapatid, silang lahat, liban lang nitong bunso. Pero yung iba. Kaya nasabi ko, halimbawa sa sampung babae na nag-asawa, ang successful lang, isa or dalawa lang. Successful na hindi nahirapan, hindi nagdurusa yung babae. Biruin mo niyan, kung i-percentage mo niyan, ten to twenty percent lang ang magiging successful, ang eighty to ninety percent failure. Mag-suffer ang babae, mag-suffer si misis. Kaya ang tanong ngayon, ikaw misis, halimbawa nakapag-asawa ka na, dumating ang araw na si mister ay ganun pala. Nag-isip kang hiwalayan, mag-asawa uli.
Mali. Mas mabuti pa, makipaghiwalay ka, huwag kang masawa, mag-asawa uli. Sa babae ito, sa lalaki, yun ang unfair. Kasi si lalaki, kahit mag-asawa ito ng palipat-lipat ng papalit-palit ng asawa, walang problema, walang suffering. Kung meron man yung lulukuhin lang siya ng misis niya. Halimbawa, meron siyang bagong misis, lukuhin siya, yun lang. Pero, hindi siya mag-suffer kagaya ng mga babae. Kasi kayo mga babae, pag nag-asawa kayo uli, itong bago lang, relative ko mismo, nag-asawa uli dahil nakipaghiwalay kasi ang asawa niya, ay hindi ko na sabihin kung anong dahilan, hiniwalayan niya. Nag, nakakita, nakatagpo siya ngayon na love of her life. Pero itong relative kong ito, noon pa sinabihan ko na, pag nag-asawa ka dyan sa lalaking yan, walang, wala kang magandang papupuntahan. Kasi kita ko kung ano yung ugali. Okay sila. Mga ilang taon, nagsilaki yung mga anak. Eh, hindi pa nga nag-college eh. Ayun na, nagloko na si mister. Kaya si Missus, yung relative ko, nakatagpo ngayon ng bago after how many years na naghiwalay siya, nakipaghiwalay siya. Hindi pa siguro umabot ng two years, nakipag, naka, nakatagpo na siya. Anong nangyari? Ayun na naman. Kung ang dati niyang experience sa una niyang asawa, ganun na naman ang na-experience niya. Yung isa kong relative, ganun din. Bakit? Kayo kasi mga babae, lugi talaga. Kasi iiwan kayo sa bahay, maglalaba, maglilinis, pagkatapos ang ibibigay o intregang pera, sahod ni mister, kapiranggot lang din. Aanhin mo yan. Kaya itong dalawa kong relative ngayon, nagtrabaho uli. Which is, yun ang tama. Magkaroon kayo ng sarili niyo, mga misis. Kung kayo'y makipaghiwalay talaga sa inyong mister, okay yun. Para sa akin, okay yun. Kasi ako noon, kung naniwala lang sana ako sa sarili ko, hindi ako naniwala sa simbahan, yung mga katuruan nila na dapat di paghiwalayin daw yung pinagsama ng Diyos. Malamang okay ang buhay ko. Okay naman ngayon, nakabangon naman ako. Pero sayang yung mga taon na ininvest ko sa isang tao na wala namang kabuluhan. Ganun din kayo mga misis. Kaya lang pag kayo'y makipaghiwalay, wag na wag na kayo mag-asawa.
Lugi talaga ya kayo. Ang sabi ko nga sa anak ko eh, biniro ko eh, kasi yung isa kong anak eh, may problemang din ganyan eh. Pambihira, yung anak ko kinakabayo na nga. Ako pang magbibigay ngayon ng tulong para makaahon itong lalaking ito. Lugi kayo eh. Lalaspagin ng inyong katawan, paanakin kayo ng mga paanakin. Dito, dito sa kinalalagyan ko ngayon, dito sa, dito sa lugar kung saan ako ngayon. Marami kong kakila, kilala. Nilalaspag ng mga asawa. Ang dami, dinamihan yung anak. Pagkatapos, anong nangyari? Nagtatrabaho din sila. Kasi yung perang ibinibigay sa kanila kulang, marami pang sinasabi. Marami pa. Pero ako, hindi ko kayo ina-advise na makipaghiwalay. Kung kailangan talaga dahil may mga abuses si mister, pag-uugaling hindi na talaga masikmura. Bakit hindi? Huwag na huwag lang talaga kayong mag-asawa. Ituon ninyo ang inyong isip, ang inyong emosyon, ang inyong lakas, inyong mga anak. Yun lang. Kasi pagtandaan ninyo, alam nyo, kung malakas, malakas ka pa, ikaw pang mag-aalaga ng walang hiyang lalaking yan. Yung ano ko, yung stepmother ko, wala na nga trabaho tatay ko. Ah, parang ampon, pinapakain. Nung magkasakit, ay, inalagaan pa. Ganun bang gusto mangyari sa buhay ninyo? Mag-aasawa ng uli for any reason? Sabihin na lang natin financial reason, mali. Maghanap talaga kayo ng hanap buhay niyo. Mag-aasawa kayong muli. Pagkatapos, eh, ganun lang makuha niyo. five hundred pesos to seven hundred pesos a day na salary ni mister. Bawasan pa ng S S S, Medicare, kung ano pa dyan. Magkano lang makarating sa'yo? Meron pang ibang nagbibigay pa sa mga magulang nila. Ay, magkano na lang makakarating sa'yo, misis? Kasi kung ano yung kalagayan mo ngayon, pag ang akala mo, magpapalit ka para magbago, Mali yan. Tested yan sa karanasan ko. Paulit-ulit ganyan ang magiging karanasan mo. Nasa iyo na. Kung gusto mo talagang magdusa paulit-ulit, kasi sinasabi ko na ang kalagayan ng babae at lalaki, kung pag-uusapan ay magpag-aasawa muli, lugi kayong mga babae. Kaya makipaghiwalay kung kailangang maghiwalay. Pero mga misis, huwag nang mag-asawa. Pakinggan niyo si Manoy. Karanasan ko yan at nakita ko yan sa lahat ng mga mababaeng nagiging bahagi sa aking buhay. Mapagpalang araw po sa ating lahat.